5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, na narito sa kabanal-banalang sakramento, ikaw na dahil sa pag-ibig ay ginawa mong bihag ng pag-ibig ang iyong sarili, bilanggo sa mga tabernakulo, kinalimutan at pinabayaan ng maraming kaluluwa. Panginoong Jesus, patawarin mo kami sa aming kawalang interes sa pag-iwan sa iyo na mag-isa sa tabernakulo, sa hindi pagdalaw at pagdarasal sa iyo ng madalas. Ikaw ang Diyos na laging nananabik sa aming presensya, na naghahangad lamang ng kaunting pagmamahal mula sa mga puso ng tao, ngunit kinalilimutan. Jesus Eucharistia, Panginoon na laging naghihintay sa banal na katahimikan, puno ng kabutihan at awa, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Panginoon ng awa, bigyan mo ako ng pusong may kakayahang magmahal at magbahagi sa iba. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa tamang landas, upang ang aking buhay ay palaging sumalamin sa iyong liwanag. Jesus Eucharistia, tulungan mo akong mahalin ka ng mas malalim araw-araw, upang ang aking puso ay magningas sa apoy ng iyong pag-ibig na hindi kailanman mamamatay. Panginoon, anong landas ang dapat kong tahakin sa mga sangandaan ng buhay? Ang sagot ay narito na sa Biblia, simple ngunit puno ng kahulugan. Sinabi mo sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 14, versikulo X, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang tanging ligtas na daan ay ang sundan si Jesus. Walang ibang daan na patungo sa buhay na walang hanggan, maliban sa itinuro mo sa amin. Ito ang daan ng sakripisyo, ng pag-ibig at ng kababaang loob. Panginoong Jesus, naniniwala ako na dumating na ang oras upang isabuhay ang aming pananampalataya sa mas konkretong paraan at hindi lamang sa teorya. Nauunawaan ko na ang teorya ay unang hakbang lamang at ngayon na ang oras upang kumilos, upang baguhin ang aking pananampalataya sa mga gawa. Dumating na ang oras upang iwanan ang ordinaryong buhay, upang talikuran ang mga kasinungalingan at makasalanang gawi, upang simulan ang pamumuhay ayon sa Kristiyanong pamantayan na nagpapakabuhay na sakramental.
Ito na ang oras upang magpasyang maging banal, upang mamuhay ng kapuri-puri sa iyong presensya, upang maging inspirasyon at modelo para sa iba. Panginoon, nauunawaan ko na dumating na ang oras upang lubos na magtiwala sa iyong mga pangako. Sa buhay na ito na hindi tiyak, walang anumang mahalagang panghawakan maliban sa iyo at sa iyong mga pangako. Naniniwala ako na ikaw lamang ang hindi nagbabago, na hindi kailanman nabibigo. Oras na upang lumapit sa mga mahihirap, sa mga mahihina, ng may pagmamahal at tunay na habag. Itinuro sa amin ni Jesus. Sa tuwing ginagawa ninyo ito sa isa sa pinakamaliit kong kapatid, sa akin ninyo ginagawa. Matt 25:40. Tulungan mo akong makita ang iyong imahe sa bawat taong mahirap, may sakit at pinabayaan. Gawin mong madala ko ang iyong pag-ibig sa kanila sa pamamagitan ng konkretong mga gawa. Panginoon, nauunawaan ko rin na oras na upang patawarin ang mga nakasakit sa akin at kailangan kong humingi ng kapatawaran sa iyo para sa aking mga kasalanan. Ang pagpapatawad ay mahirap, ngunit alam ko na ito ang daan na pinili mo at inaanyayahan mo akong sundan. Jesus Eukaristiya, bigyan mo ako ng lakas upang isantabi ang galit, upang mabuhay ako sa kapayapaan at pag-ibig. Tulungan mo akong kalimutan ang mga sugat upang masundan ko ang iyong daan. Naniniwala ako na kapag nagpatawad lamang ako, mararanasan ko ang tunay na kapayapaan na ipinangako mo. Oras na upang mas madalas magdasal, upang makipag-usap sa iyo hindi lamang sa mga memoryadong panalangin, kundi sa buong puso ko, sa isang tunay na pakikipagtagpo sa iyo. Kailangan kong pakinggan ang iyong tinig sa aking puso, madama ang iyong presensya sa bawat sandali ng buhay. Ang panalangin ay hindi lamang paghingi, kundi pati na rin pakikinig. Hayaan ang aking puso na makiisa sa iyo, upang madama ko ang iyong awa at pag-ibig. Jesus Eukaristia, alam ko na dumating na ang oras upang isabuhay at isagawa ang iyong salita. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang para basahin, kundi para mabuhay.
Gawin mong gamitin ko ito bilang gabay para sa bawat kilos at desisyon sa aking buhay. Oras na upang magtrabaho para sa kaharian ng Diyos. Mahalin at paglingkuran ang iba. Maging kapatid ng lahat. Panginoon, gawin mong makita ko na tayong lahat ay magkakapatid, mga anak ng iisang Ama sa langit, upang mahalin ko sila ng walang pagtatangi. Jesus Eukaristia, naniniwala ako na ang iyong presensya sa kabanal-banalang sakramento ay ang pinagmumula ng buhay at kapayapaan para sa sangkatauhan. Sinasamba kita, minamahal kita at humihingi ako ng kapatawaran para sa aking mga kasalanan at sa buong mundo. Patawarin mo kami, Panginoon, para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Patawarin mo kami at tulungan mo kaming baguhin ang aming buhay. Banal na puso ni Jesus, nagtitiwala at umaasa kami sa iyo. Ang iyong puso ang pinagmumula ng aming kaligtasan, ang aming kanlungan sa lahat ng kahirapan. Panginoong Hesus, sindihan mo ang aming mga puso ng apoy ng iyong pag-ibig, upang mahalin ka namin at madala ang pag-ibig na iyon sa mga nakapaligid sa amin. Panginoon, i-convert mo ang mga naliligaw, gawin mong makilala nila ang iyong pag-ibig. Baguhin mo ang mga pusong matigas at malamig upang bumalik sila sa iyong walang hanggang awa. Jesus Eukaristia, hinihiling namin sa iyo para sa mga kaluluwang nasa kanilang agunyas. Bigyan mo sila ng kapayapaan at kaligtasan. Palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio at dalhin mo sila sa langit, kung saan masisiyahan sila sa iyong kaluwalhatian magpakailanman. Jesus Eukaristia, dagdagan mo ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Tulungan mo kaming palaging lumapit sa iyo upang magkubli sa iyo sa lahat ng sitwasyon ng buhay. Banal na Puso Eukaristiko, protektahan mo ang aming mga pamilya, lalo na ang mga bata, mga kabataan at mga matatanda. Naway palagi silang mapalibutan ng iyong pag-ibig at proteksyon. Tulungan mo kaming sundan ang iyong halimbawa, mahalin at paglingkuran ang iba, gaya ng pagmamahal at paglilingkod mo sa amin. Banal na Puso ni Jesus, maghari ka sa aming mga puso, sa aming mga pamilya at sa aming lipunan.
Banal na puso ni Jesus, dumating nawa ang iyong kaharian at maghari ang kaharian ng iyong puso sa bawat isa sa amin. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang buong pagkatao ko, kasama ang lahat ng mayroon ako at kung sino ako, sa pamamagitan ng mga kamay ni Maria, ang ina ng Diyos at aming ina. Lahat ng ginagawa ko, bawat desisyon na ginagawa ko, inilalagay ko sa ilalim ng iyong patnubay. Banal na puso ni Jesus, pinupuri kita, pinagpapala kita, at nagpapasalamat ako sa iyo magpakailanman. Ang iyong puso ang aking kanlungan, dito ko matatagpuan ang kapayapaan at pag-asa. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at ipagkaloob mo sa amin ang iyong biyaya. Amen.